Malungkot na balita po, pumanaw na ang isa sa mga haligi ng Philippine basketball at isa rin sa mga pinakamababait na tao na iyong makikilala, si Rosalio Yoyong Martirez. Ang balita po ay kinumpirma at mula mismo sa kanyang pamilya. At ayon nga po sa ulat ng spin dot P H ay komplikasyon dulot ng pneumonia ang dahilan ng kanyang pagpanaw sa edad na pitungput pito. Ang five foot eight na tubong Samar at ipinagmamalaki ng Southwestern University ay nakilala sa Liga ng MICAA noong late sixties at kasama nga sa mga pioneering players ng P B A taong nineteen seventy-five at tumagal po ng mahigit isang dekada ang kanyang karera at isa nga sa mga itinuturing na pinakamabilis na gwardya sa kasaysayan ng liga. Maraming beses din po itong nag-uwi ng karangalan bilang miyembro ng ating national team. Katunayan, kabilang po siya sa huling koponan natin na nakalahok sa Olympics noong nineteen seventy-two. Matapos ang kanyang basketball career ay nakilala naman ito sa larangan ng pag-arte at makailang pelikulang katawanan ang kanyang kinabilangan. Pinasok din po nito ang politika at mahigit dalawang dekadang nagserbisyo publiko sa siyudad ng Pasig. Muli po sa lahat ng mga naulila ni Rosalio Martirez, hindi po kami galit, nakikiramay lang. Maraming salamat po, Tatay Yoyong.